Aquarius, imagine mo ang pagtayo sa gilid ng isang bagong realidad, isang realidad kung saan ang lahat ng iyong pinapangarap ay nagsisimulang magkatotoo. Mula Hulyo 17, 19, bibigyan ka ng uniberso ng isang pagkakataon na mangyari ito sa iyong buhay. Handa ka na bang gamitin ang kosmikong enerhiya at gawing totoo ang iyong mga pangarap? Ito na ang iyong pagkakataon, Aquarius, huwag mong hayaang mawala ito. Aquarius, ikaw ay isang mang-ukit ng pangarap, isang mabait, at isang puwersa ng kalikasan. Palagi mong nakikita ang mundo ng iba, naniniwala sa mga posibilidad na hindi kayang makita ng iba. Pero ngayon, may isang pambihirang bagay na nangyayari. Mula Hulyo 17 hanggang 19, ang mga bituin ay nag-aalin sa isang paraan na ginagawa ang iyong mga pangarap na mas abot kaya kaysa kailanman. Parang ang uniberso ay handa nang makipagtagpo sa iyo. Hindi lang ito basta isang sandali, ito ay isang kaganapang kosmiko na ginawa para sa iyo. Ang enerhiya sa paligid mo ay puno ng potensyal para sa manifestasyon, at ang kailangan mo lang gawin ay magsimula. Handa ka na bang gawing totoo ang iyong mga pangarap? Halina't tuklasin ang mga kamangha-manghang oportunidad na naghihintay sa iyo, Aquarius. Ang lakas ng enerhiya ng Aquarius. Aquarius, ikaw ay kakaiba sa lahat ng iba pang tanda sa zodiac. Ang iyong elemento ay hangin, at katulad ng hangin, ikaw ay malaya, walang hadlang, malikhain, at puno ng mga ideya na madalas ay kumukontra sa kalakaran. Ikaw ang tagapagpaimbento, ang mangukit ng pangarap na nakakakita ng higit pa sa mga bagay na nasa harapan mo. Ngunit ang talagang nagpapalakas sa iyo ay ang iyong natatanging kakayahan na mangarap ng malaki at gawing totoo ang mga pangarap na iyon. Ang enerhiya ng Aquarius ay isa sa pagbabago. Pinamumunuan ka ng Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago at mga tagumpay, at ibig sabihin nito ay hindi ka na estranghero sa hindi inaasahang mga kaganapan. Gayunpaman, hindi ito ang panahon para matakot sa pagbabago, ito ay panahon upang yakapin ito. Sa mga susunod na araw, palalakasin ng uniberso ang iyong natural na kakayahan, itinutulak ka patungo sa isang makapangyarihang panahon ng manifestasyon. Bilang isang Aquarius, madalas kang mag-isip ng pasulong, isang tao na may pangitain para sa mas magandang mundo at hindi natatakot gumawa ng mga hakbang upang maabot ito. Kung ito man ay isang tagumpay sa karera, isang personal na layunin, o pagbabago sa iyong mga relasyon, ang iyong enerhiya ay nakakabit sa tamang dalas ngayon. Ang uniberso ay nais suportahan ang iyong pag-usad. Handa itong makipagtagpo sa iyo ng mga oportunidad na umaayon sa iyong matapang na mga pangarap. Ang kosmikong enerhiya na ito ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan. Palagi kang kilala sa iyong katalinuhan at orihinalidad.
Ngunit ngayon, may isang bagay na mas malakas pa ang nangyayari: ang uniberso ay nag-a-adjust sa iyong dalas. Kapag ikaw ay umaayon sa enerhiya na ito, wala nang imposible. Ikaw ay may kapangyarihang hubugin ang hinaharap, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa iba sa iyong paligid. Kaya, ano ang ibig sabihin nito para sa iyo, Aquarius? Ito ang iyong pagkakataon na ilabas ang iyong mga pangarap mula sa abstract at gawing realidad. Hindi na ito tungkol sa isang araw di o balang araw, ito na ang pagkakataon kung kailan ang manifestasyon ay nagiging konkretong bagay. Hindi ka na lang umaasa na mangyari ito, ikaw na ang gumagawa nito. Ang iyong kakayahang magbigay buhay sa mga bagay ay pinalakas sa panahong ito. Ngunit kailangan ng higit pa sa simpleng pagnanais na magbago, nangangailangan ito ng aksyon. Ikaw ay may mga kasangkapan at kaalaman na. Ngayon, ang kailangan mo lang gawin ay gamitin ang enerhiya na ito upang gumawa ng malalakas na hakbang pasulong. Ang astrolohiya sa mga petsa, Hulyo 17, 19. Aquarius, maaaring alam mo na na ang kosmos ay may paraan ng pag-impluwensya sa ating mga buhay. Ngunit ang gumagawa ng panahon sa pagitan ng Hulyo 17 at 19 na talagang kakaiba ay ang espesipikong pagkakaalin ng mga bituin at planeta. Ang bihirang kaganapang kosmiko na ito ay parang isang reset button ng kosmos, at nangyayari ito para lamang sa iyo. Ang enerhiya sa mga petsang ito ay makapangyarihan, at panahon na upang gamitin ang enerhiyang ito para sa personal na pagbabago at manifestasyon. Sa Hulyo 17, ang buwan ay papasok sa isang yugto na malapit na naka-align sa iyong tanda, na nagpapalakas ng iyong emosyonal na intuisyon at tumutulong sa iyong kumonekta sa iyong mga nais. Ang impluwensya ng buwan sa araw na ito ay magbibigay daan sa iyong mas malinaw na ma-access ang iyong subconscious na pag-isip, na tumutulong sa iyo na maunawaan kung ano ang talagang nais mo sa buhay. Ito ang tamang panahon para magmuni-muni, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang iyong mga layunin at pangarap. Ano ang pinakanais mo? Ano ang tunay na magdudulot sa iyo ng kasiyahan? Ang mga sagot na hinahanap mo ay magiging mas malinaw kaysa kailanman. Pagdating ng Hulyo 18, makakaranas ka ng isang mas makapangyarihang cosmic na pagbabago. Ang planetang Uranus, ang iyong namumunong planeta, ay magbuo ng isang harmonyosong koneksyon sa buwan na magpapalakas sa enerhiya ng inobasyon, mga tagumpay, at biglaang kalinawan. Ito ang panahon kung kailan maaaring magbukas ang mga hindi inaasahang oportunidad. Maglaan ng pansin sa mga biglaang ideya o pananaw na dumarating sa iyo sa panahong ito. Maaari itong maging mga susi upang ma-unlock ang iyong susunod na malalaking hakbang. Ang Uranus ay nagdadala ng hindi inaasahan, ngunit nag-aalok din ng katalinuhan at mga biglaang tagumpay na tanging Aquarius lamang ang makakaintindi ng buo. Sa wakas, sa Hulyo 19, ang araw ay bumubuo ng paborableng aspeto sa Saturn, ang planeta ng disiplina at mga pangmatagalang layunin.
Habang ang enerhiya sa ika-negatibo 17 at ika-negatibo 18 ay maaaring magmukhang magulo o biglaan, ang ika-negatibo 19 ay nagdadala ng balanse at istruktura. Ito ang tamang panahon upang gawing konkretong plano ang iyong mga malalaki at matapang na pangarap. Gamitin ang enerhiyang ito upang magtakda ng mga malinaw at praktikal na hakbang upang makamit ang iyong mga layunin. Ang uniberso ay tumutulong sa iyong ayusin ang iyong pangarap at gawing realidad, ito ang araw upang ilagay ang lahat sa aksyon. Sa astrolohiya, ang pagkakaalin na ito ay nangangahulugang ang lahat ng bagay ay nakaalin para sa iyo upang magpatuloy ng may kalinawan, kumpiyansa, at mas malalim na pag-unawa sa iyong layunin. Ang window na ito sa pagitan ng Hulyo 17 at 19 ay hindi lang tungkol sa pagkakataon, ito ay tungkol sa paggamit ng kosmikong suporta na available sa iyo upang dalhin ang iyong mga manifestasyon mula sa pag-isip patungo sa aksyon. Ito ang oras kung kailan ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa iyong pinakamataas na potensyal, Aquarius. Nasa iyo na ang desisyon upang pagsamantalahan ito. Paano mag-manifest ang Aquarius? Aquarius, ito na ang iyong panahon upang lumikha, mag-imbento, at gawing realidad ang iyong mga pangarap. Sa kosmikong enerhiya na pumapalibot sa iyo mula Hulyo 17 hanggang 19, binibigyan ka ng uniberso ng lahat ng kasangkapan na kailangan mo upang mamanifest ang iyong mga nais. Ngayon, nasa iyo na kung paano ito gagamitin ng tama. Ang manifestasyon ay hindi lang tungkol sa pagnanais na mangyari ang isang bagay, ito ay tungkol sa pag-aalin ng iyong mga aksyon, pag-isip, at intensyon sa kosmikong daloy. Kaya, paano mo magagamit ang enerhiya na ito upang i-manifest ang iyong mga tunay na nais? Narito ang ilang makapangyarihang mga kasanayan na makakatulong sa iyo upang samantalahin ang makapangyarihang panahong ito. Isa, magtakda ng malinaw na intensyon. Ang unang hakbang sa manifestasyon ay kalinawan. Aquarius, ang iyong isipan ay laging puno ng mga ideya at pangarap, ngunit upang tunay na mag-manifest, kailangan mong mag-focus. Ano ang talagang nais mo? Ano ang magdudulot sa iyo ng kaligayahan, kasiyahan, at tagumpay? Ang panahon mula Hulyo 17 hanggang 19 ay tungkol sa pagpapaliwanag ng iyong mga nais. Maglaan ng oras bawat araw upang magmuni-muni at tanungin ang iyong sarili, ano ang nais kong likhain sa aking buhay? Isulat ang iyong mga intensyon. Maging tiyak. Mahilig ang uniberso sa kalinawan. Maaari mong isulat ang iyong mga layunin para sa iyong karera, relasyon, o maging personal na paglago. Ang susi ay ipahayag ang iyong tunay na nais ng walang pag-aalinlangan. Kapag naitakda na ang iyong mga intensyon, magsisimula ng ialin ng uniberso ang mga kalagayan upang mangyari ito. Dalawa, ay visualize ang iyong tagumpay. Ang visualization ay isa sa mga pinakamakapangyarihang kasangkapan na maaari mong gamitin sa manifestasyon. Aquarius, ikaw ay isang visionary ayon sa kalikasan, kaya't madali mong magagamit ang kasangkapang ito.
Maglaan ng oras bawat araw upang i-visualize ang iyong mga layunin na parang nangyari na. Isipin ang mga tanawin, tunog, at nararamdaman na kaakibat ng pagkamit ng iyong mga nais. Ang mas malinaw at mas vivid ang imahen, mas malakas ang puwersang magagawa mo sa universo. Gumagana ang visualization dahil tinutulungan nitong buhayin ang iyong subconscious na isipan at i-align ang iyong mga iniisip sa iyong mga nais. Tinulungan ka rin nitong maramdaman ang mga emosyon na kaugnay ng iyong tagumpay na nag-akit ng mga karanasang ito sa iyong buhay. Mas marami kang mag-visualize, mas malapit na ang iyong manifestasyon. Tatlo, yakapin ang hindi inaasahan. Bilang isang Aquarius, hindi ka estranghero sa pagbabago at hindi inaasahang mga kaganapan. Sa panahong ito, bibigyan ka ng universo ng mga bagong ideya, oportunidad, at kahit mga bagong tao. Maaaring magmukhang nakakalito ito minsan, ngunit tandaan, bahagi ito ng proseso. Panatilihing bukas ang iyong isipan sa mga biglaang pagbabago, at yakapin ang hindi inaasahan ng may kasiyahan. Minsan, ang pinakamagandang oportunidad ay dumarating sa mga pinakahindi inaasahang paraan. Magtiwala sa proseso, kahit na hindi ayon sa plano ang lahat ng bagay. Kapag nangyari ang hindi inaasahan, huwag itong iwasan. Sa halip, ituring ito bilang senyales na ang iyong manifestasyon ay gumagana sa mga paraan na hindi mo pa kayang tuklasin. Kung ito man ay isang bagong koneksyon, bagong proyekto, o isang hindi inaasahang pangyayari, ang universo ay ina-align ang iyong landas, Aquarius. 4. Mag-take ng inspired action. Ang manifestasyon ay hindi lang tungkol sa pag-isip at paghiling, ito ay tungkol sa pag-aksyon. Sa lahat ng makapangyarihang enerhiya na umiikot sa iyo, mahalaga na gumawa ka ng mga hakbang patungo sa iyong mga layunin. Hindi lang ito basta aksyon, ito ay mga hakbang na pakiramdam mo ay naka-align sa iyong intensyon, na nagbibigay saya sa iyo at nararamdaman mong tama. Kung pinapaliban mo ang paggawa ng hakbang sa iyong karera o pagsunod sa isang passion project, ngayon na ang tamang oras upang magsimula. Maaaring kasing simple lang ng pagpapadala ng email, pag-a-apply sa isang bagong oportunidad, o pagsisimula ng isang bagong routine. Ano man ito, ang paggawa ng aksyon ay magpapadala ng malakas na signal sa universo na seryoso ka sa iyong mga pangarap. Tandaan, Aquarius, ang manifestasyon ay isang dalawa-way na kalsada. Ikaw ay nagdadala ng iyong enerhiya, at ang universo ay nagdadala ng mga biyaya nito. Mas maraming i-align ang iyong mga aksyon sa iyong mga intensyon, mas mabilis na magmamaterialize ang iyong mga nais. Sa panahong ito, maging matapang, maging daring, at higit sa lahat, gumawa ng aksyon. 5. Magtiwala sa universo. Sa wakas, Aquarius, magtiwala na ang universo ay nandyan para sa iyo. Ginawa mo na ang mga hakbang upang itakda ang iyong mga intensyon, i-visualize ang iyong tagumpay, at gumawa ng mga hakbang na inspirasyon.
Ngayon, panahon na upang humakbang pabalik at magtiwala sa proseso. Ikaw ay naka-align na sa kosmos at ang mga bagay ay nangyayari sa tamang oras. Maaaring magtangka ang mga duda at magsimula ang mga pagsubok, ngunit tandaan na ito ay mga hakbang na magsisilbing tulay patungo sa iyong mas malaking tagumpay. Ang magtiwala sa uniberso ay nangangahulugang ibinaba mo ang kontrol at hinahayaan ang mga bagay na mangyari ng natural. Panatilihin ang pananampalataya at manatiling kumpiyansa na ang iyong mga manifestasyon ay paparating na. Ginawa mo na ang iyong bahagi, ngayon, hayaang gawin ng uniberso ang kanyang trabaho. Ano ang dapat iwasan? Habang ang enerhiya sa pagitan ng Hulyo 17 at 19 ay makapangyarihan at puno ng mga oportunidad para sa manifestasyon, Aquarius, mahalaga ring maging aware sa ilang mga hadlang na maaaring makapagpabagal ng iyong progreso. Ang manifestasyon ay kasing halaga ng pag-align ng iyong enerhiya, gayon din ang pag-iwas sa mga balakid na maaaring humadlang sa pagkatotoo ng iyong mga nais. Alamin natin ang mga pangunahing bagay na kailangan mong iwasan sa panahong ito. Isa, pagdududa at negatibong pag-isip. Isa sa pinakamalaking hadlang sa manifestasyon ay ang pagdududa. Aquarius, ikaw ay may malikhain at visionary na isipan, ngunit minsan ay maaaring magduda ka sa sarili, lalo na kung hindi agad umaayon ang mga bagay. Dito nagiging hamon mo. Ang negatibong pag-isip at duda ay maaaring magtayo ng hadlang na magpipigil sa iyong mga manifestasyon na magkatotoo. Kung mararamdaman mong naiisip mo na hindi mangyayari ito, o hindi ako karapat-dapat dito, huminto sandali at baguhin ang iyong mga iniisip. Subukan mong mag-focus sa paniniwalang ang uniberso ay laging nagtatrabaho para sa iyo. Sa panahong ito, tandaan na ang manifestasyon ay nangangailangan ng tiwala sa proseso. Maaaring hindi agad maghatid ang uniberso ng mga bagay, ngunit tiyakin mong nagtatrabaho ito sa likod ng mga eksena. Kapag pumasok ang duda, mag-shift ng focus pabalik sa positibong pag-isip at tiwala. Maging aware sa mga limiting beliefs na hawak mo tungkol sa iyong sarili o iyong mga pangarap at magtrabaho upang palitan ito ng empowering na mga pananaw. Dalawa, pag-aalinlangan at prokrastinasyon. Aquarius, ang iyong isipan ay palaging puno ng mga ideya, ngunit minsan ay nagdadalawang isip kang kumilos. Ang panahon mula Hulyo 17 hanggang 19 ay puno ng buhay na enerhiya, at mahalaga na kumilos ka agad kapag dumating ang inspirasyon. Ang pag-aalinlangan at prokrastinasyon ay maaaring magpabagal sa proseso ng manifestasyon. Kung nararamdaman mong may pagkakataon na lumapit patungo sa iyong mga layunin, gawin ito. Huwag maghintay ng perpektong pagkakataon dahil ang perpektong pagkakataon ay ngayon na. Ang uniberso ay mabilis magtrabaho kapag naka-align ka sa daloy nito, ngunit ang pag-aalinlangan ay nagpapabagal dito.
Gamitin ang kosmikong enerhiya na available sa iyo at kumilos ng mabilis kapag dumating ang mga oportunidad. Huwag hayaang ang takot sa pagkatalo o hindi tiyak na mga bagay ay humadlang sa iyong landas. Ngayon ang oras upang magpatuloy ng may tiwala at lakas ng loob. Tatlo, pagkakapit sa nakaraan. Ang manifestasyon ay nangangailangan ng pagbibigay ng espasyo para sa bago, at Aquarius, kadalasan ito ay nangangahulugang pagpapakawala sa nakaraan. Kung ito man ay mga emosyonal na pasanin, mga pagkabigo sa nakaraan, o mga limiting beliefs, ang pagkakapitan sa mga bagay na hindi na makikinabang sa iyo ay magpapahirap sa bagong mga biyaya na pumasok. Ang panahon mula Hulyo 17 hanggang 19 ay nag-aanyaya ng pagbabago, at ang uniberso ay nag-aalok sa iyo ng isang bagong simula. Gayunpaman, kailangan mong bitawan ang luma upang magbigay daan sa bago. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong nakaraan at tingnan kung ano ang maaaring kinakapitan mo pa. Mayroon bang mga hindi pa naresolbang issue o mga kwento mula sa nakaraan na humahadlang sa iyong progreso? Panahon na upang bitawan ang mga ito. Yakapin ang posibilidad ng isang mas maliwanag na hinaharap na walang bigat ng mga nakaraang karanasan. Sa pamamagitan ng pagpapakawala sa nakaraan, binibigyan mo ng espasyo ang mga bagong oportunidad, relasyon, at tagumpay. 4. Sobra-sobrang pag-isip at pag-aanalisa. Aquarius, ikaw ay isang intellectual powerhouse, at ang iyong kakayahang mag-analyze at mag-solve ng mga problema ay walang kapantay. Gayunpaman, minsan ang sobrang pag-isip ay nagiging sanhi ng analysis paralysis, kung saan napapaligiran ka ng mga ano kaya na hindi ka na kumikilos. Sa panahong ito ng manifestasyon, mahalaga na magtiwala ka sa iyong intuisyon at iwasan ang sobrang pag-aanalisa sa bawat desisyon. Ang susi dito ay sundin ang iyong gut feeling at kumilos kahit na hindi lahat ng bagay ay perpekto ang plano. Hindi kailangan ng pagiging perpekto, ang mahalaga ay ang pagkilos. Magtiwala na ang uniberso ay gagabay sa iyo at kumilos kahit na wala kang lahat ng sagot. Kung may nararamdaman kang tama, ituloy mo. Ang sobrang pag-isip ay nagdudulot lang ng duda at kalituhan na nagpapabagal sa proseso ng manifestasyon. 5. Pagkawala ng koneksyon sa iyong inner self. Sa wakas, isa sa pinakamalaking pagkakamali na maaari mong gawin sa panahong ito ay ang mawala ang koneksyon sa iyong tunay na sarili. Aquarius, ikaw ay malalim na konektado sa iyong inner wisdom, intuition, at mas mataas na sarili. Ang enerhiya ng kosmos ngayon ay hinihiling sa iyo na mag-align sa iyong authentic na sarili at magtiwala na ang mga sagot ay nasa loob mo. Huwag hayaang ang ingay mula sa panlabas na mundo o mga opinyon ng ibang tao ay malabo ang iyong pananaw. Tiyakin na maglaan ka ng mga sandali ng katahimikan sa panahong ito. Magpraktis ng mindfulness, meditasyon, o malalim na pagmumuni-muni upang muling kumonekta sa iyong inner self. Magtiwala na alam ng iyong puso ang daan at ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa iyong tunay na nararapat. Kapag nanatili kang konektado sa iyong tunay na esensya, Susuportahan ka ng universo sa pagpapalakas ng iyong mga manifestasyon ng madali. Mga kwento ng matagumpay na manifestasyon. Upang tunay na magbigay inspirasyon sa iyo, Aquarius, maglaan tayo ng sandali upang silipin ang ilang mga halimbawa ng tunay na manifestasyon, kung saan ang mga pangarap ay naging realidad. Ang mga kwentong tulad nito ay nagpapatunay na ang manifestasyon ay hindi lamang isang pantasya, ito ay isang makapangyarihang puwersa na kayang hubugin ang iyong hinaharap kung gagamitin mo ito ng tama. At sa pagkaka-align ng mga kosmikong enerhiya para sa iyo mula Hulyo 17 hanggang 19, ngayon ang perpektong panahon upang kumilos, tulad ng ginawa ng mga individual na ito. Isa, Oprah Winfrey, ang lakas ng vision. Si Oprah Winfrey, isang pangalan na tumutukoy sa tagumpay, ay isang halimbawa ng kung paano ang visualization at paniniwala sa sarili ay maaaring magdulot ng monumental na tagumpay. Madalas na binabanggit ni Oprah ang vision board na ginawa niya noong simula ng kanyang karera. Sa board na iyon, inilagay niya ang mga larawan ng buhay na naisip niyang makakamtan, kabilang ang pagiging isang talk show host at ang pagkakaroon ng bahay na may kamangha-manghang tanawin. Hindi lang siya nangarap, inilive niya ang mga pangarap na iyon araw-araw, ini-visualize ang kanyang sarili sa mga senaryong iyon, nararamdaman ang mga emosyon, at kumikilos ng matapang patungo sa kanyang mga layunin. Nakita ng universo ang kanyang pagsusumikap at tinulungan siya sa pag-abot sa kanyang mga pangarap. Ngayon, si Oprah ay isa sa pinakamayayaman at pinakamaimpluwensyang kababaihan sa buong mundo, isang patunay sa lakas ng malinaw na intensyon, visualization, at manifestasyon. Ang kwento ni Oprah ay isang perpektong larawan ng enerhiya ng Aquarius sa panahong ito, visionary, forward-thinking, at handang gumawa ng matapang na hakbang upang maabot ang kanyang mga pangarap. Dalawa, Steve Jobs, ang manifestasyon ng isang inobador. Si Steve Jobs, ang co-founder ng Apple, ay isang Aquarius na tunay na nagpakita ng lakas ng manifestasyon. Ang kanyang kwento ay isang alamat, isang batang lalaki na nagsimula sa isang simpleng pangarap, mag-iwan ng marka sa universo. Pinaniwalaan niya na ang teknolohiya ay kayang baguhin ang mundo, at tinutok niya ang kanyang buhay upang tuparin ang pangarap na iyon. Ngunit hindi lang siya naghangad ng tagumpay, ginawa niya ito sa pamamagitan ng pag-alin ng kanyang layunin, enerhiya, at aksyon. Kilalang-kilala si Jobs sa kanyang matalim na focus at sa kanyang kakayahang gawing konkretong bagay ang kanyang mga imahinasyon. Mula sa paglikha ng Apple Macintosh hanggang sa iPhone, hindi lang siya nag-imbento ng teknolohiya, nirevolutionize niya ang buong industriya. Ang kanyang paniniwala na kayang gawin ang imposible ay ang esensya ng enerhiya ng Aquarius, at ito ay isang perpektong halimbawa ng kung paano gumagana ang manifestasyon kapag nagtitiwala ka sa iyong pangarap at kumikilos ng matapang at tiyak.
Tulad ni Jobs, Aquarius, ikaw ay may kakayahang baguhin ang mundo sa iyong paligid. Mayroon kang lakas na gawing realidad ang iyong mga pangarap sa pamamagitan ng malinaw na pangitain at determinasyon upang magtagumpay. 3. J. J. Rowling, ang manifestasyon ng isang pangarap laban sa lahat ng paghamon. Si V. J. Rowling, ang may akda ng Harry Potter series, ay nakaranas ng sunod-sunod na rejection bago na-publish ang kanyang mga libro. Isang panahon, siya ay isang single na ina na umaasa sa welfare. Ngunit hindi siya tumigil sa kanyang pangarap na magsulat ng isang mahiwagang kwento na makakaapekto sa milyon-milyong buhay. Pinaniwalaan niya ang kanyang pangitain ng buong lakas at patuloy na nagsulat kahit na wala siyang external na validation. Ang breakthrough ni Rowling ay dumating nang magtiwala siya sa sarili, sundin ang kanyang inner na tinig, at magpatuloy kahit na maraming hadlang. In-visualize niya ang tagumpay, ngunit mas mahalaga, patuloy siyang kumilos patungo rito, kahit na pakiramdam niya ay imposibleng makamtan ito. Ngayon, isa siya sa pinakamayamang may akda sa kasaysayan, at ang kanyang mga libro ay nakapagbigay inspirasyon sa mga henerasyon ng mambabasa. Ang paglalakbay ni Rowling ay nagpapaalala sa atin na ang manifestasyon ay hindi tungkol sa agarang resulta, ito ay tungkol sa pagpapalakas ng iyong pangarap at pagtitiwala na ang universo ay mag-aalin kapag nanatili kang tapat sa iyong layunin. Aquarius, ito ang enerhiya na dapat mong gamitin, hindi matitinag na paniniwala sa iyong mga layunin, anuman ang mga pagsubok. 4. Elon Musk, ang manifestasyon ng pangitain para sa hinaharap. Si Elon Musk, ang billionaire na negosyante at founder ng Tesla at SpaceX, ay isa pang halimbawa ng manifestasyon sa aksyon. Kilala si Musk sa kanyang mga ambisyosong layunin, tulad ng pag-colonize ng Mars at paglikha ng isang sustainable na hinaharap sa Earth. Habang maraming tao ang nagduda sa kanyang mga ideya, nanatili si Musk na tapat sa kanyang pangitain. Madalas niyang sabihin na pinaniniwalaan niyang posible ang mga bagay na ito bago pa man naging realidad. Para kay Musk, ang manifestasyon ay hindi lang tungkol sa pangarap ng malaki, ito ay tungkol sa paggawa ng mga hakbang patungo sa mga pangarap na iyon, kahit na tila imposibleng makamtan. Nirevolutionize niya ang industriya ng electric cars at pinasok ang hangganan ng space travel. Ang kwento ni Musk ay isang halimbawa ng Aquarius na nakakita sa mundo, hindi tulad ng kung ano ito, kundi kung ano ito maaaring maging. Ang kanyang lakas ng loob na gumawa ng mga panganib at mag-breakthrough sa mga hangganan ay sumasalamin sa enerhiya ng manifestasyon sa panahong ito. Para sa iyo, Aquarius, ito ay isang paalala na maaari mong i-manifest ang hindi maisip tulad ng ginawa ni Musk.
Ang kailangan mo lang ay paniniwala sa iyong pangitain, lakas ng loob na kumilos, at pagtitiyaga upang makamtan ito. Konklusyon. Aquarius, ang enerhiya mula Hulyo 17 hanggang 19 ay ang iyong kosmikong pagkakataon, isang bihirang sandali kung kailan ang uniberso ay ganap na naka-align sa iyong mga nais. Ang panahong ito ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataon na gamitin ang iyong likas na pagiging visionary at i-manifest ang buhay na palagi mong pinapangarap. Ang mga bituin ay kumikislap ng maliwanag, hinihikayat kang kumilos ng matapang, manatili sa iyong intensyon, at magtiwala sa proseso. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng malinaw na intensyon, pag-visualize ng iyong tagumpay, pagyakap sa hindi inaasahan, at paggawa ng mga hakbang na inspirasyon, ikaw ay nag-a-align sa kosmikong daloy na gagabay sa iyong mga manifestasyon patungo sa realidad. Ngunit tandaan, ang lakas ng manifestasyon ay nangangailangan din ng pasensya, tiwala, at ang kahandaan na bitawan ang mga bagay na hindi na nakikinabang sa iyo. Ang uniberso ay nagtatrabaho para sa iyo, Aquarius, ngunit kailangan mong makipagtagpo rito gamit ang enerhiya, aksyon, at paniniwala na ang iyong mga pangarap ay nararapat magkatotoo. Ikaw ay isang puwersa ng kalikasan na may pangitain at likas na pagkamalikhain upang gumawa ng isang pangmatagalang epekto. Ang panahong ito ay isang pintuan patungo sa kamangha-manghang pagbabago, at ang landas ay maluwang na bukas para sa iyo upang hakbangin ang iyong pinakamataas na potensyal. Huwag hayaang lumipas ang sandaling ito nang hindi mo ito lubos na ginagamit. Habang ikaw ay dumadaan sa mga susunod na araw, hawakan ng mahigpit ang iyong pangitain sa iyong isipan at alam na ang uniberso ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang mangyari ito. Ang iyong mga pangarap ay nasa galaw na, Aquarius. Magtiwala na ang proseso ng manifestasyon ay unti-unting umaayon at gumawa ng isang hakbang na inspirasyon pagkatapos ng isa pa patungo sa iyong hinaharap. Ngayon na nauunawaan mo na ang lakas ng pagkakaalig na ito, panahon na upang kumilos. Gawin ang unang hakbang ngayon patungo sa pagmanifest ng iyong mga pangarap at ibahagi sa amin ano ang nais mong i-manifest sa makapangyarihang panahong ito. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang iyong mga intensyon. Kung handa ka nang yakapin ang kosmikong enerhiya at likhain ang hinaharap na palagi mong nais, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga astrology insights at mga tips sa manifestasyon. Ang uniberso ay naghihintay para kumilos ka. Handa ka na bang i-manifest ang iyong mga pangarap, Aquarius?